Hello everyone! Welcome back to our YouTube channel. And for today's video mga Baby Loves ay mag-ukay-ukay haul tayo. Yay! Yes, Baby Love, mag-ukay-ukay haul tayo. And look at this. This is from Ukay-Ukay. And this is sa halagang fifty pesos po. Nabili ko po ito siya. Ayan po, nabili ko. fifty pesos na po siya. Ayan po. Yan mga Baby Loves. fifty pesos ko lang po siya nabili sa ukay-ukay. Yun. Yan. And then, itong, itong, um, ang tawag dito, palda na to. Yes, everyone. Hindi ko alam kung anong brand nito. Pero, ukay-ukay po siya sa halagang twenty-five at fifty. Ayan. So, parang may pangrampahan na tayo, mga Mother Earth. Ayan. Ayan. So, hello mga Baby Loves. At ito yung pangalawang ukay-ukay natin. Ayan. Ah, diba ang ganda? Ito pala siya, Baby Loves. Nabili lang, nabili ko lang ito sa halagang uh, fifty pesos. Diba may pangrampahan na tayo. Yan, may pangrampahan na tayo. Ito, fifty pesos to. Sa ukay-ukay ko lang to binili. At sa susunod po mga Baby Loves, dadalhin ko po kayo doon. Kung saan ako bumibili ng ukay-ukay na mura. Yan. <clears throat> Ito, halagang fifty pesos. Nabili ko po ito. Ayan. O, di ba? Charis! May pangrampahan na. Hmm, pak. Ah, pak.
Oh my God! Wow!
Mm-hmm. O, di ba? Tapos mga, pagpasensyahan na yung tiyan ko. Wag yun itong tignan. <laughs> At ito mga Baby Loves. Yeah, yan. Hubarin ko ba? Wag na, baka maumay kayo. At ito mga Baby Loves, ito shorts. Yan. Pakita ko sa inyo shorts.
Ito, sa halagang ten pesos. sampung piso. sampung piso mga baby loves. Nabili ko lang din po siya sa ukay-ukay. Oh, ito. Ay, nakalimutan ko pala kanina magrampa. Dapat pala nagrampa ako, no? Para mas maganda.
Pwede na! Pwede!
Hmm. Rampa ba ako? Diba? Ah. Hmm. Oh. Sa maumay lang kayo mga baby loves. O, diba? Halagang fifty tsaka sampu, o, diba? Kala mo talaga ay totoo, no, mga baby loves? Oh. <laughs> Ano yon? Sagot, tignan. Yan, o, diba? Mga baby loves. Ah. So, yan, may pang social-social na tayo na hindi naman tayo magmukhang
A few moments later.
yes, mga baby loves. Yan. And then the third one is K and K. Yun, yun, oh. Di ba? Ang ganda. Nabili ko lang siya sa halagang one hundred. Yan, baby loves. O, di ba? Hmm? Rampa ko ba? Wala pala siyang bulsa. Maganda kung may bulsa pala, no? Ganun, ganun lang. Yan, mga baby loves. Yan, pakita ko sa inyo. Hmm. Oh, di ba? Mukhang ano si ate, yayamanin. Hmm, yoki-yoki lang yan. Oh. Pak, pak, pak. <laughs> Basi. Hello, everyone! And this is the port to upward ba? Pip one. Hmm, bahala ka dyan. Yan. <gasps> My God. Oh, di ba? Mukhang ano, dalagang Pilipina, charot. <clears throat> Ito. Sa halagang fifty pesos. Mm. Mm. <laughs> Oh, di ba? Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm. fifty pesos lang po siya, mga baby loves, at may pangpormahan na tayong damit. Oh.
Tapos pwede siya ganito. Yan. See? Oh. So, yun mga baby loves. May, may pa. Hmm. Diba? Ang ganda, baby loves. twenty-five pesos lang siya nung nabili ko sa ukay-ukay. Oh, hmm? May pa-flower si madam. So, yan. Kunwari tayo. Ah. Hmm, diba? So, hindi siya, ah, hindi pala siya ano yung ganun. Ganyan lang siya. Mainit lang talaga siya. Ah, pero pwede siya sa malamig na pang malamig na panahon, tsaka sa yung kung pupuntahan mong lugar is ma-aircon, pwede siya. Diba? Hmm. Yan, mga baby loves. twenty-five pesos lang po siya, nabili ko.
A few moments later.
Yes. Everyone. Nabili ko lang din siya sa halagang one hundred. O, yan. Sa Yuki po yan. Sa ukay-ukay. I buy it in the ukay-ukay. Hmm. Ayan, diba? Ang ganda na. Oh. Hmm, pak, pagpagpormahan na si Mamang. Hmm. So, itong sa likod, pwede siyang i-ano, guys. Pwede, pwede siyang i... Ganito siya, oh. Mm-hmm. Pwede siyang ganito. Yan. Actually, ganito talaga siya, guys. Yan. So, yan. Hmm. So, hello, guys. What do you think of this? Pang, pang nineties ba siya? Pero parang hindi. Kasi masikip siya eh. Hindi siya pang komportable. Siguro pang lakad to, pang sosyalan. Yan.
Akala ko nung una eh, pang bahay. Akala ko una pang ano, pantulog. <laughs> Pinantulog. One time pala pinantulog ko siya. Eh, hindi ako komportable. Masikip. Kaya <laughs> nagbihis ako ng damit. Yan. Oh. O, diba? Akala mo pang nineties. Ah, akala ko pantulog. Hmm, diba? Diba ang ganda niya? Pang ano, pang... Hmm. Hmm. Pak. Pak. Yun. Panlakad pala to. Akala ko pang tulog. <laughs> So, sa halagang twenty, may... Hmm, diba? May pang sosyala na si Mamang. Hmm. Pa hmm. Guys. Sa halagang sampung piso. Ayan. Diba? Mm. Buti na talaga hindi siya binigay. Kasi napapangitan ako nung una. Pero ito pala siya, oh, purpose niya. Yun. Mm. And then, the last one. Hello, guys! <laughs> Ito po sa halagang one hundred pesos. Yay! May pangpormahan na tayo. You know. Yan, one hundred pesos lang po siya mga beshi waps. Mm. <laughs> At sana po nagustuhan po ninyo ang ating pag-uukay-ukay haul. And then sana next time makapag ano naman tayo ng mga bags ko na galing sa U K. Uukay-ukay. At yun lamang po sa ngayon mga beshi waps, mga baby loves. At uh, maraming salamat sa panonood. At yeah, two hundred seventy-two subs na po tayo. Thank you po ng marami. See you on my next vlog.